Nasa hot seat ngayon ang asawa ni Senator Rodante Marcoleta na si Missus Edna Marcoleta matapos mapag-alamang meron pala itong koneksyon sa mga Discaya. Si Missus Edna Marcoleta ay independent director ng Stronghold Insurance na siyang insurance company ng Saint Timothy Construction na pagmamay-ari naman ng mga Discaya. Ano ba itong role ng independent director? According to Section twenty-two of the Revised Corporation Code, ang mga kumpanyang vested with public interest tulad ng mga insurance companies ay required na mag-elect ng isang independent director. Ang independent director ay dapat hindi siya major stockholder, so usually ito ay meron lamang isa or dalawang shares sa kumpanya at dapat wala siyang management or control sa management doon sa mismong kumpanya. Ang role nila ay proteksyonan ng interest ng iba pang mga shareholders at ng publiko. So malaki man o maliit ang koneksyon ng asawa ng ating senator at ng mga Discaya, dapat sa panahon ngayon ay maging maingat ang mga politiko, lalo na sa ganitong mga issue, pagkat ang mga tao ay may manipis na tiwala na lang na natitira sa mga politiko.